The Dasmariñas going. Hindi ko dinala badminton.
Dito na lang. Dito. Ay, oo nga, yung badminton. Nakalimutan. Di ba, maraming pang araw. O, pang, pakibukas mo nga ito, pang.
Bukas ulit.
Ayan. Jogging ulit tayo.
May bulsa ka ba?
Meron. Ano?
Stretch muna.
Kaso, kaso ano, kaso wala tayong ano, wala pang araw.
Stretch ka muna. Wala pang araw.
Pero, magpapawis tayo.
Ay, mamaya meron na.
Dami nagja-jogging ngayon kaysa kahapon. Siguro dahil maaga pa ngayon. E-confirm mo kahapon nung nagpunta kami.
Para magandang parking.
Ito pala maganda parking.
Kaso bawal na rin.
Oo. Nakaisang ikot na kami. Pero wala pa ring araw. Pero okay lang. Ito. Galaw-galaw na ang aming mga mga laman-laman. <laughs> Mga kalamnan. Mga ugat-ugat. Nakaisang ikot na. Hmm. Dalawa. Ikot. Pangatlong ikot. I-stop tayo. Mag-i-stretch-stretch naman tayo.
Kain na ng lugaw. <laughs>
<laughs> Pagtapos kain lugaw. Kain ng fried rice. Pagbitin mo pang ilan na to?
Pangatlo. Takbo.
Konti.
Ten, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, five, six, seven, eight, nine, ten.
Four, six, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Eh, kita mo?
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two. Ah!
Hindi pwedeng ganung ano.
Maambon.
Hindi muna tayo.
Yung muna tayo.
Medyo ano ngayon, maambon. Hindi pa nalabas pa rin ang ano, ang haring araw. Hindi pa nalabas talaga. Tapos naambon. Pahinga muna tayo ng konti. Nakatatlong ikot na kami tapos nakapag-stretch ng katawan. Medyo okay-okay na pero kailangan mag-ano uli. Maya-maya pahinga lang muna kasi naambon. Ayos. Pampabawas ng timbang to. Labas na kayo ba? Uy! Jogging-jogging pag may time. Ayan po, palabas na ang araw. Asan na yun? Palabas ang araw. Tama-tama. Ayan, nakatalikod si mister para para ang kanyang likod eh maarawan. Ano pang?
Muna tayo, paro tayo.
Paro tayo dito. Dito muna tayo. Stop. Stop muna tayo dito. Swing, swing. Ayan, lumabas na yung araw.
Go, mahal! Ay.
Karambula.
<laughs> Isang beses lang hindi kinaya. <laughs> Nag-cheer pa naman ako eh. Go, mahal! Ay, isang beses lang eh. Yes, lumabas na talaga ang haring araw. Nakapagpa-araw na kami ni Mister thirty minutes na rin kami naglalakad. Tapos nakapag-stretch-stretch na rin kami ng katawan. Ng mga kalamnan, ng mga buto, ugat. Ngayon, kailangan talaga natin magpa-araw. Medyo late na lumalabas ang araw ngayon kasi anong oras na pang? Malco!
Menos Gis, para alas otso.
Oh, kita mo alas otso. Lumabas ang araw mga quarter to eight. Ayan, naglilim-lilim na naman konti. Pero carry pa yan. Kaya pa yung araw niyan. Grabe, silaw na silaw na naman ako. Sobrang init. Ay, init. Yung liwanag.
Kala ko magja-jogging si ate. Ayun o.
Nag-jogging?
Ayun o.
Wow. Sarap. Para yung mga kolesterol. Matagtag naman mawala. Konti. Hello, kuya! <laughs> Nakaway si kuya eh. Hello, kuya. Nakaway siya sa ating vlog. <laughs> Nagulat ako yung pagdaan ni kuya kumakaway eh. Kaya, hi, kuya! Shout out sa'yo! Ito si Mister Isa pa. Isa pang ikot pang?
Oo, para alas otso, tama-tama.
Oo, tamang-tama yan.
Kasi na, naka, hindi pa tayo nakaka one hour eh.
Gusto ko pa magpa-araw ng... Oo, gusto ko pa magpa-araw talaga ng sobra eh. Paaraw muna tayo ng sobra. Ah, pinagpawisan na yung likod ko, Pang. Pang, tingnan mo siya, oh. Tingnan mo, tingnan mo.
Oo. Ano ka po?
Ano yan, Pang?
Oh.
Pom?
Uh, taas mo nga yung likod mo. Palo.
<laughs> Tanggalin natin.
Para pag nakita nila ulit, flat na.
Ano ka? <laughs>
After one year ka mo, flat na yan.
Oh, after one year daw, flat na tong tiyan namin. Kailangan natin magpa-araw. Sige po, isa na likod ko pala.
Yan na.
After one year, yung tiyan namin tanggal na.
Yan, punasan ko.
Nasa may likod ko. Ah, yun.
Uwi tayo.
Okay na. Napawisan na tayo. Ah, yun, sarap. Teka, dalian na tayo. So, ayan. Uwi muna tayo. Sa susunod na lang uli.
Yung bata.
Medyo okay na.
Okay ba?
Nakapagpawisan na tayo.
Video mo pa.
Ay, mga bata, oh. Babalik ulit tayo dito, guys. Uy, bumalik ka dito para tayo ma-exercise naman.
Oo.